Isinusulong ni Quezon City fifth District Representative Patrick Michael Vargas ang panukalang batas para maglunsad ng first aid training na lalahukan ng mga estudyante. Layunin ng panukala ni Vargas dahil sa nakakaalarmang heat index sa iba't ibang bahagi ng bansa at ang tumataas na posibilidad ng pagkakaroon ng atake sa puso. Ayon kay Vargas, ngayong tumitindi ang temperatura sa bansa, hindi dapat baliwalain ang banta ng mga sakit na may kinalaman sa sobrang init ng panahon, lalo na ang cardiac arrest na biglaang nangyayari at walang babala. Sa House Bill forty-four sixty-four o ang C P R First Aid in Schools Act, ituturo sa mamamayan lalo na sa mga estudyante ang kasanayan sa pagsalba ng buhay para epektibong matugunan ang emergency situations na pinalulubha ng matinding init ng panahon. Sa bill, magkakaroon ng training program sa essential life support techniques kabilang ang cardiopulmonary resuscitation o C P R para maging epektibo ang pagrespondi sa mga individual pag may emergency. Dagdag pa ni Vargas, kung may sapat na kaalaman ang mga kabataan sa C P R at first aid, pwede nila itong gamitin sa panahon ng emergency, lalo na sa kanilang bahay kung kakailanganin ng medical attention ang sinumang miyembro ng pamilya. Para sa M B C T V Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.